Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer para sa Mayo 11, 2025. Habang sumisikat ang araw ngayong Mayo 11, isang araw ng pagbubulay-bulay at malalim na emosyon, natural na lilitaw ang iyong likas na pagkamaunawain at malasakit. Ang iyong pagiging mahabagin, na matagal mo nang pinagyayaman, ay magiging isang ilaw na magpapainit sa mga puso ng mga taong malapit sa iyo. Sa mga sandaling ito, mararamdaman mong tila may kumakalabit sa iyong damdamin, parang muling nabubuhay ang mga alaala ng kahapon. Ang mga emosyong ito ay maaaring may dalang bigat ng mga karanasan mula sa nakaraan, partikular na ang mga sandaling ikaw ay nakaranas ng kahihiyan o hindi pagkakaunawa. Ngunit sa halip na itaboy ang mga ito, pinapaalalahanan ka ng araw na ito na yakapin ang mga emosyong iyon bilang bahagi ng iyong paglalakbay. Ang bawat kirot, bawat luhang pumatak, ay may dala-dalang leksyon na humubog sa kung sino ka ngayon. Ang iyong pagkasensitibo, na minsan mong itinuturing na kahinaan, ay isang napakalakas na sandata. Dahil dito, nakakapagbigay ka ng tunay na pag-unawa sa mga damdamin ng iba. Naging tulay ka sa mga taong tila hindi marinig, hindi makita, o hindi maunawaan. Ngayon, sa araw na ito, ang puso mong puno ng malasakit ay magsisilbing tahanan para sa mga taong naghahanap ng kaunting liwanag sa gitna ng kanilang dilim. Tandaan, hindi mo kailangang palaging maging malakas, ang totoo, sa pagpayag mong maramdaman ang lahat, doon ka nagiging tunay na makapangyarihan. Sa paglalim ng araw, isang apoy ang muling naglalagablab sa iyong kalooban. Ang mga bagay na minsan ay nakalimutan mo o isinantabi ay biglang bumabalik sa iyong isipan, mga pangarap na hindi pa natutupad, mga adhikaing tila naligaw ng landas. Ang lakas na iyong nararamdaman ay tila umaapaw, humihimok sa iyong tuklasin muli ang iyong mga interes. Ito ang panahon upang sumisid ka sa mga bagay na nagbibigay saysay sa iyo. Maaaring ito'y sa pamamagitan ng sining, pagsusulat, pag-aalaga ng halaman, o kahit simpleng pagninilay, ang mahalaga'y maramdaman mong muli ang tibok ng iyong puso na matagal nang kinimkim ng mga responsibilidad at takot. Sa tahimik mong pagharap sa iyong damdamin, makikita mong may mga bagong daang bumubukas, mga daang minsang hindi mo napansin o hindi mo sinadyang iwasan. Ngunit ngayon, sa liwanag ng iyong paggising, mas malinaw mong nakikita kung ano ang tunay na mahalaga. Ang iyong mga pangarap ay hindi kailanman nawawala, naghihintay lamang silang muling pagtuunan ng pansin at paglaanan ng lakas. Ang mga bituin ngayon ay tila nagsusumigaw, ito na ang pagkakataon mo. Kaya't huwag kang matakot.
Sumunod ka sa sinasabi ng puso mo, at mararamdaman mong unti-unti kang lumalapit sa isang mas makahulugan at mas masayang buhay. Ang araw na ito ay isang paanyaya para sa iyo na magsimula muli. Isang panibagong yugto, isang panibagong simula. Isipin mong parang puting papel ang araw na ito, ikaw ang may hawak ng panulat, at ikaw lamang ang makakabuo ng kwento nito. Ano ang nais mong itala? Anong klaseng buhay ang gusto mong likhain? Sa pagsisimula mong mag-set ng intensyon, hindi lamang sa salita, kundi pati sa gawa, unti-unti mong binubuksan ang pinto sa isang hinaharap na tunay na kaakibat ng iyong pagkatao. Sa bawat hakbang na gagawin mo ngayon, bitbit mo ang lakas ng iyong intuisyon. Huwag mong maliitin ang mga pakiramdam na tila walang paliwanag, dahil kadalasan, ito ang tunay na gabay patungo sa tamang direksyon. Sa tuwing makakaramdam ka ng kakaibang hilahing sumubok ng isang bagay, sundin mo ito. Ang iyong puso ay may alam na hindi kayang ipaliwanag ng isip. Sa panahong ito, pinapalakas ng universo ang iyong koneksyon sa iyong mas mataas na sarili, isang pagkakataon upang kilalanin at yakapin ang buo mong pagkatao. Habang dumadaloy ang mga oras ng araw na ito, damhin mo ang sigla ng mga ambisyon na unti-unting bumubuhay sa iyong kalooban. Huwag kang mag-atubiling ituloy ang mga plano o proyektong matagal mo nang iniisip. Ang emosyon mo ngayon ay parang gasolina, gamitin mo ito upang umabante. Hindi mo kailangang perpekto ang lahat agad-agad. Ang mahalaga ay magsimula ka, at mula roon, dadaloy ang inspirasyon. Magtiwala ka sa sarili mong kakayahan. Walang sinuman ang mas makakakilala sa tunay mong potensyal kundi ikaw mismo. Sa pagtahak mo sa araw na ito, hayaang ang puso mo ang siyang magpadyak ng iyong direksyon. Sa dami ng posibilidad na lumalapit sa iyo, piliin mong itutok ang pansin sa mga bagay na nagbibigay saysay at kagalakan. Maaaring hindi ito laging madali, may mga pagsubok na tiyak na darating, ngunit sa bawat hakbang na gagawin mo gamit ang buong tapang at katapatan, isang pagbabago ang isinisilang. At hindi lang ikaw ang nababago, pati ang mga taong nakapaligid sa iyo ay nahahawa sa liwanag ng iyong pagkilos. Maswerteng kulay para sa iyo ngayon ay asul na mapayapa, kulay ng kapayapaan, katatagan, at malinaw na kaisipan. Isuot mo ito o isama sa paligid mo upang mapanatili ang iyong balanseng damdamin at tamang desisyon. Ang iyong maswerteng numero ay 8, 3, at 21, mga numerong nagsasaad ng muling pagbangon, ekspresyon ng sarili, at mas matibay na pundasyon. Ang maswerteng gawain mo ngayon ay pagpapahayag ng iyong damdamin sa pamamagitan ng pagsulat o sining, dito mo mararanasan ang kalayaan at kalinawan. Payo, huwag mong ikahiya ang iyong malalalim na damdamin.
Ang iyong emosyon ay hindi mo kaaway, sila ang pintuan patungo sa mas mataas na kamalayan at tunay na koneksyon sa mundo. Sa araw na ito, maging totoo ka sa iyong sarili. Yakapin mo ang iyong kabuuan, kasama na ang mga bahagi mong minsang tinanggihan o kinatakutan mo. Kapag niyakap mo ang iyong kabuuan, saka mo lamang makikita ang tunay mong ganda at halaga. Pangwakas, sa pagtatapos ng araw na ito, bigyan mo ang sarili mo ng isang tahimik na sandali upang magpasalamat, hindi lamang sa mga biyayang natanggap, kundi pati na rin sa mga pagsubok na nagturo sa iyo ng tapang, pag-unawa, at pagmamahal. Ikaw ay isang nilalang na nilikha upang magmahal, umunawa, at maghilom, hindi lamang para sa iba kundi lalo't higit para sa iyong sarili. Patuloy kang maglakbay ng may pag-asa, at sa bawat pag-ikot ng mundo, isa kang paalala na ang kahinaan ay hindi kapintasan, ito ay biyaya na bumabalot sa ating pagiging tao. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.